Ah, ang balita ni Arya Lea ay tungkol sa isang van na itim. Yan, isang van na itim na may sakay daw na limang lalaking umano'y namimigay ng candy sa bata, ah, at na nagpapasakay, oh, namimigay ng candy at nagpapasakay ng bata ah, sa barangay Macamias na ikinakaalarma ng komunidad. Sige, Arya Lea.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Naalarma ang mga netizens dito sa bayan ng Guimba nang maipost sa social media ng isang nagngangalang Mirola Ganapin ang nangyari sa kanyang pamangkin na dalaginding na si Lenlen, hindi tunay na pangalan, na nasa pangangalaga ni Ginoong Diomedes Ganapin, isang magsasaka at residente ng Barangay Macamias, Guimba, Nueva Ecija. Kumalat sa mga group chat ng Facebook at Messenger ang post, kung kaya't pinuntahan natin ang pamilya ng bata ngayong araw ng mga puso, Pebrero katorse, para alamin ang kwento. Sa panayam natin kay Ginoong Ganapin, nito lamang ika otso ng Pebrero, umuwi ng tanghali ang pamangkin niya sa kanilang bahay at nagsumbong habang umiiyak na may limang kalalakihan na nakasakay sa isang sasakyan na itim. Tented ang bintana bandang alas onse ng tanghali, nakaabang sa kanto ng isang malaking bahay papunta sa direksyon ng Barangay Hall. Tinawag umano ang dalaginding at binibigyan ng candy at sinabing sumakay sa sasakyan. Natakot ang kanyang pamangkin kung kaya't tumakbo ito at nagtago sa likod ng malaking bahay. Sinundan pa di umano ang dalaginding, ngunit nakapagtago ito kung kaya't mabilis din na umalis ang sasakyan palabas ng Barangay San Miguel. Ayon kay Ginong Ganapin, umiiyak at ayaw nang pumasok ng dalaginding sa takot. Pati ang kanyang biyanan ay kinakabahan na rin at natatakot dahil nga sa alaga lang nila si Lenlen dahil nasa malayo ang mga magulang nito nagtatrabaho. Ayaw nang pumasok ng pamangkin niya dahil sa, tako- sa takot nito, ngunit pinangako ng amain o tiyuhin na ihahatid sundo na lamang siya para huwag lang matigil uli sa pag-aaral nito. Ipinakausap umano ni Ginoong Diomedes Ganapin sa mga barangay tanod na kakilala niya rin na sana dagdagan ang magrobing o dalas-dalasan ang pagrobing kapag uwian na ng mga bata sa tanghali at hapon. Dahil nga sa insidente na yon, nabanggit niya sa mga nakakasama niyang tanod ang pangyayari, ngunit nawala sa isip niyang iparating sa kanilang punong barangay na si Ginoong Fortunato Alcantara Junior ang bagong upo na kapitan ng Barangay Macamias.
Nakuhanan din ng natin ng pahayag si Kap Alcantara hinggil sa kwento ni Ginoong Diomedes at sa post ng ilang mga taga-Macamias sa SOCMED ang kanilang pag-aalala. Ayon kay Kapitan Alcantara, walang nakakarating sa kanyang reklamo o kwento man lang ng ganoong insidente. Ngunit nagpaalala din siya sa kanyang mga kabarangay na sana bago maipost sa social media ay kailangan makipag-ugnayan muna sa kanya at sana naipaalam ang pangyayari. At iyan nga po si Arya Lea mula dito sa uh, Barangay Subol, galing ng Macamias, para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. At uh, pakinggan nga natin yung uh, pahayag nung uh, ni Kapitan.
Yung bata. Yung mas bata.
Oo.
Yes po, yes po.
Okay, si Kapitan at saka sino pa isa?
Si, Miss, si Mister Diomedes Ganapin, yung interview natin sa kanya.
Okay, sige, sige.
Unahin natin yung mas bata.
Okay.
So magandang umaga po, uh, Kap uh, Alcantara. Um, ito po ay tungkol po doon sa awareness na sa mga post, lalo na po dito sa G C ng Macamias na nakarating na po ang uh, mga post kung saan-saan, pati sa amin sa radyo, tungkol nga po ito sa uh, limang lalaki na nakasakay daw po sa van na itim at nagbibigay ng candy sa mga bata, at kapag hindi tinatanggap, tumakbo yung mga bata at yun nga po binabalikan pa daw ng limang lalaki.
Eh, sa Makati,
Ano pong masasabi niyo doon, Kap?
eh, wala po mang report na pumunta dito sa barangay, ma'am, na mga kwan.
Oo, talaga.
Kaya siguro
Yung bata takot na takot, pinuntahan namin kanya.
sa kanila pa lang yung kwan, ma'am. Wala, wala pang dumating dito sa barangay hall na nagreklamo na
Ah, so far, Kap, wala naman pa ho kayong naririnig na ganyang insidente.
wala pa naman po, ma'am.
Pero ito pong nag-post na to na nagbibigay ng awareness, Kap, um, dito po ito sa inyo sa Macamias talaga.
Opo.
Residente po.
Opo.
At kilala niyo po.
Kilala namin.
So, hindi po ba natin siya makakausap o uh, yung pamangkin niya na nagsumbong sa kanya para po mapatunayan natin kung totoo nga po yung uh, kwento nila dahil nababahala din daw po sila.
Eh, well, sabi na, sabi nga nila, ma'am, wala naman po daw yung si Merol, Merola na kwan, nasa trabaho naman.
Pero po yung pamangkin niya po na mismo nagsumbong sa kanya, dahil yun nga daw po ang nagsumbong.
Ano po yung pamangkin niya, ma'am, na nagsumbong po dyan?
Pamangkin niya daw po.
Ay, kambal?
Ay, adi, anak adi puto na tayo.
Puro din na tayo diya. Adi pamangkin ko ma'am.
Datang ata? Nandiyan kaya yan? Para matanong, matanungan natin kung totoo.
Adi estudyante.
Pwede namin ipatawag ngayon, ma'am, pag, pag nandyan siya.
Ah, opo, sige. Para po mas maganda ka, para po mas malinaw kasi marami din po talaga ang nag-aalala.
Para para malinawan po yung mga nag-aalalang magulang.
Ah, opo. Maraming salamat po, Kapoy. Ah, pwede po nating patawag.
Oh, sige po. Okay po.
Kuya, magandang umaga po.
Good morning po.
Ano pong pangalan nyo?
Jumidis Ganapin po.
Ah, residente po kayo dito sa Macamias?
Opo.
So, kwentuhan niyo po ako sa pangyayari regarding po dito sa naipost sa social media. Nakarating po din sa amin sa radyo. Tungkol daw po doon sa bata na hinabol ng limang lalaki na nakaban na itim.
Opo.
Kwentuhan niyo nga po ako.
Alas onse po yun eh. Uwian po ng mga eskwela. Tapos yung aking alaga po, yung bali pamangkin ko po yun. Yung nag-iisang uwi po. Ngayon, may nakaparking daw po na itim na van doon. Itim naman na van po yun, ma'am. Tapos, may limang lalaking nakasakay. Pero tinted do yung ano, hindi makita yung ano yung, oh, yung loob.
Loob.
Tapos sinalok daw siya, bigyan ng kinde. Alika neng, sabi raw. Oh, ito kunin mo kindi, oh, sumakay ka na. Inatakot pa yung bata tumakbo. Ayun, may may palakol pa nga raw po, ma'am eh.
Ano po yun? Ah, kay, kailan po yun nangyari? Anong petsa?
Otso po yun, nung laban nata, nung laban ng mga bata, otso ata yun. Otso yun.
February eight.
Laban na.
Yung nangabak ni Daddy Ark, yung laban ko malay kambal dyan paray. O, ah, otso po yun, otso.
Ah. Ano po yung yung pamangkin nyo? Lalaki, babae?
Babae po.
Ah, ilang taon na po?
Grade one po siya, bali, no? Nine na po ata ay. Nine na po ata siya.
Saan po nag-aaral?
Dito po sa Barangay Macamias po.
Aha.
Enemies Call, oh.
So, ang ginawa daw po ng bata, ano daw pong ginawa?
Nung binibigyan po ng kinday na alok na para sumakay daw po, eh natakot, tumakbo po yon.
Mm.
Tapos nung tumakbo, mainawol pa nga po eh. Kaso lang nakapagtago, umabot dito sa may bahay po dyan sa kanto eh.
Opo.
Dahil sabi ng bata, nagtago po ako tito sa malaking bahay.
Mm.
Kaya yun, nung, nung pinalam po yon, di, sinabi ko po rito na mga naka-duty ron na kung pwede, oras na uwi ng mga bata, total may mga naka-duty naman po na tanod natin dito, sabi ko mag-roving lang tuwing uwi ng mga bata kasi may nangyaring ganito.
Opo.
Sabi ko gano'n. Ayaw na nga po pumasok eh. Sabi ko, pumasok ka na. Sabi ko, sayang, malapit na matapos ang ano, ihinto ka na naman. Pati yung biyanan ko po, sabi niya, huwag nang papasukin, natakot po yung biyanan ko eh.
Opo.
Sabi niya, hindi na eh. Tapos, alam na ng barangay, ano lang yung kako, di, sige, eh, naka-alarm na kako yan, di pwedeng di papasukin, sayang naman kako yan kung hinto. Sabi ko po, di, sabi ko po yun, di.
Opo.
Nang inano ko po yon, sige nak, sige pumasok ka, huwag kang uwi, hatid sundo kita. Sabi ko, huwag kang alis sa school kung hindi kita sinusundo, sabi ko po.
Ah, opo.
Ayun po, pumasok po yung bata kasi sayang po kung pahintuin eh.
So yun po ay pamangkin nyo lang.
Pamangkin po. Oh.
Asan po ang mga magulang niya?
Nasa Bisaya po yun.
Ah, opo. So yun naman po palang insidente ay naiparating nyo dito sa mga tanod na naka-duty.
Bali ako po nag-aalaga niya. Opo, opo, kaya nag-roving po tuwing alas onse sabi, sabi kasi nag-duty rin po ako rito eh.
Opo.
Kaya sabi ko po tuwing ano, pag alas onse uwi ng mga bata, mag-roving. Total may mobile naman tayo kako para kung may papasok man ano, hindi mag-alangan na ano yung mga ano, mag-alangan kako yung mga kung sino man yung mang gumawa ng ganon, sabi ko po ma'am.
Opo, opo. So hindi na po nakita ng bata kung saan direksyon patungo yung sasakyan.
Hindi, bumalik daw po eh.
Saan pong direksyon?
Dito pa, pa palabas po dyan.
Palabas dito San Agustin?
Opo, opo.
San, ay, San Miguel?
Para sa Makabao, sa Miguel po.
San Miguel. Ah, hindi- wala po bang nakakita sa inyo o mga tanod man lang dito nakapansin?
Eh, wala po kasi dito po ang ruta nila nung ano eh.
Mm-hmm.
Hindi akalain po na ganun mangyari. Nag-isa po kasi umuwi kasi yung kambal ko po, nakauwi na po. Yung isa nilaban ko kasi sa Guimba, sa West District eh. Nung araw na doon.
Ah, opo, nung ano, nung press con, twenty twenty-four, nung eight nga po yun.
Opo, oh, oh, eight po yun, yun.
Opo.
Yung nilaban ko po yung kambal ko, alaga ko po yun.
Ah, opo.
Kaya ganoon po nangyari, ma'am. Kaya nung pangyari po yun, nagsumbong yung bata pag uwi ko sa bahay, ganoon.
Ah,
Eh, hindi nyo sinabi, ba di ka tumakbo sa barangay? Siguro, na ano yung bata, umiiyak pa nga po yung bata na nagsusumbong sa lola niya eh.
ah, opo.
Kaya natakot po pati yung lola, huwag na raw papasukin, baka daw makuha yung bata. Kasi sabi raw nakilala na raw siya. Kaya sabi ko, ma'am, sabi ko, sa biyanan ko po si, naipapasukin sayang, kaysa pahintuin yan. Na, alam na ng barangay kako yan, matatakot na kako yung mga yun. Siyempre, naka, ano na yan eh.
Ah, opo.
Naka-alarm na, sabi, sabi ko ma'am, gano'n.
Opo. So maraming salamat po, tatay.
Ayun, oo. So, hindi itong na, uh, ano tawag dito? Abe, ano, ano siya? Yung bata? Pamangkin, ano?
Opo.
Oo, pamangkin niya yung bata. So, hindi niya ni-report kay Kapitan. Ba't hindi niya ni-report? At sa bakit sa tanod lang?
Opo, nawala nga daw po sa isip niya. Oo.
Mm. Si Kapitan naman, nung uh, na-interview mo, as in parang walang kaalam-alam, ganon.
Opo, wala po talagang kaalam-alam si Kapitan.
So, ibig sabihin doon sa G C na sinasabi, nasa G C ba nila?
Si Kapitan po, hindi po yata nakasali sa G C. Bali itong ang naka-G C, itong mga magganapin, saka yung mga magtulyo, may G C po yung barangay Macamias, Macamias, buong Macamias G C yun eh. Pero wala po si Kapitan.
Oh, ay ba, ay ba, ay, ay bakit wala ang kapitan?
Oo, opo. Pero kaya na, ang nakakapagtaka kasamang G A, sasabihin ni Kapitan na hindi niya daw alam, eh ang nag-post, kaapelyido niya Alcantara.
Ah.
At kakilala niya pa.
<clears throat> Mm. O, ibig sabihin, hindi niya, hindi siya aware. So, ibig sabihin, eh, hindi rin siguro niya hilig mag, uh, magbabasa.
Opo.
Kaya, uh, ibig sabihin, ang pinuntahan mo, kailan mo pinuntahan? Kanina lang.
Po?
Kailan mo pinuntahan?
Ngayon lang po araw. Kaninang umaga.
So, ang otso nangyari yon, ah, quinse, ah, quinse na ba ngayon?
Opo.
Ah, fourteen ngayon. Medyo mahaba na.
Opo, kasi saka lang po ako nagbukas nung nagbukas ng mga ano, chat group ko. Kaya nakita ko sa akin, sinend sa akin. Dahil nga po, yung isang S K ng Macamias ay friend ko dahil nako-coverage ko sila pag nababaha doon. Pinadala sa akin.
Mm-hmm. Okay, sige. At uh, sana naman, ano, uh, kasi walang nakakita kundi yung bata lang eh, na mga eleven o'clock.
Opo. Opo, opo.
Oo. Uh, kasi yung mga ganyan, parang sa ibang lugar kasi parang mga kwento-kwento lang eh, no? So, hindi ko naman inaano yung bata kung uh, baka mamaya may mga uh, nari, na, naririnig siyang kwento na develop sa kanyang imagination.
Opo.
Kasi siya lang naman, ano, siyang wala lang ibang bata. At ala, kung uwian yun, di ba dapat maraming bata?
Kasi, kasi nga, ah, kasi nga, uh,
Malayo ba yung lugar nila?
ano po, malayo po yung, yung elementary school nila, medyo madistansya po talaga, dadaan pa talaga siya dito sa uh, palayan, yung na gitna na yan. Pero plansyado naman, kaya lang, mga talagang malayo pa sa barangay hall, kaso may mga bahay na malalaki.
Oo, ah, yung daan, dinadaanan ng bata, walang bayan.
Opo, wala, wala.
Hmm, okay.
Malayo, layo.
O at least na alam naman sila kung totoo nga yun. Mm, mabantayan.
Pero kasi yun na kaya natakot, natakot at naalarma sila kasamang G dahil meron silang mga nabasa, na nabasa sa SOCMED na ganong kwento na galing sa P N P San Jose at P N P La Paz na ganon din, isang van na namimigay ng candy sa mga bata.
Mm.
Pero yun, may mga matatanda nakakita kung kaya't binawalan nila yung mga bata na, mag, na wag tumanggap at kapag daw sinisita ay tumatalilis kaagad yung mga van. Pero ang mga nawawala naman, mga alagang hayop, baboy, kambing, manok.
Ah, hindi naman tao. <laughs> Hindi naman bata.
<laughs> Hindi naman.
Sige, okay. Maraming salamat, Arya Lea.
Yes. Yes po, at happy Valentine's po sa lahat.
Okay.